Basta ang ganda yun.
Wala man, no? Ayaw nga. Ayaw. Hindi pwede pang malayuan biyahe, mga... Si Mitchell yata ni nahilo eh.
Saan na yata yan? Si Kylie, dali yan, mahilo na.
Sige mo isang saksak mas taas. Masyado, damang talag sa nakagawas mas puro.
Eh, anak ko, kaulawan po. Sige na lang, love-love.
Tinggal mo siya na kan. Ito na talaga probinsya na to.
Ito yung magandang mga ano, view.
Oo.
Pero pag dito ka na rin nakatira, pangit na rin to sa'yo.
Tuwa-tuwa ka na rin doon sa Manila.
Oo.
Yangon ni Mas BGC, uy, dagko ako ni mga kuan.
Makatagbong kami, dilamiya mo. Swerte yung nakatira dito, pero muna pitas, ginhawa, ikalato na pag probinsya na nakatira doon.
Probinsya. Manila. Ano na, higop ang kuan. Sariwang hangin. Meron yata silang kape-kape.
Ito yung may ano,
Ano ba yung ano yan? Salto? Ganun yan ang pangalan.
Angat Bulacan.
Bye bye.
Doon, dagat dire. Bye bye bye.
Yan, iba bye bye yan. Rotary. Hindi gusto kong puntahan yung Mga ganito, yung hindi yung mahirapan
Ganito, oh.
Pero maganda magmotor.
mga
Daghang damangan eh.
pag motor, pre, pagbago mo na. Kaya na ko si Kalion sa Dublin kay
Mulagpas ka ng paggawaan niya, magtulak ng baga. <laughs>
pero kaya pa man yun, motor ko.
Kaya-kaya, pati wala may di man gamit yung motor mo eh.
Ano nga lang, yung hindi na siya, hindi na ganun kalakas yung hatak niya. Pero kahit mo 80, may pag makalugar. Gising na sila, maingay naman sila.
Daw makamunggay.
Si Kylie ay naluya ng kuyog.
Siya rin, wala na kuha na.
Hindi ka istorya kayo siya. <laughs>
Madugay ra magud mawala ni nga nang mabuyod ka sa biyahe.
Hindi ba itong naligaw na ng gamay pa nang nabuwag suka sila ni JJ.
Oh, sikso ka.
Pero pag pabamaya, okay na.
Lahi rag mabata dali makarecover.
Takbo-takbo na.
Magulang may ngara kasi nang matulog sa ka-recover.
Nasa mahubog kaya nag-alak kayo sa ano.
Kaya ganyan nung
Hindi ang kasdawis boy.
puro po thank you ni Ate Agyan. Ano sa mga?
Wala yan, no?
Welcome.
Wala welcome. Thank you, sige.
Baliktad ang welcome.
Yung delikado sa motor.
Ito mga slide.
Nakalutang yung mga buhangin.
Buhangin.
Apa yung PE ani?
Yate, oh, di po na sila pabalo.
Yan, gamay ta. Lalagsar kay tamari. O sila sa steel raman. Kitiw, kitiw man yung tail.
Yate sa una boy, mupalapit man kong tirador, ang tao.
Oo.
Kaya mo ipalapit, pero sa karon. Di ba ka sapol na yung palaping? <laughs>
Kasumbag ka na ka.
Pag sanay ka, sanay mo magtirador, lami ah. Munang mangwagmangga, pungay ra may tirahan, di man ang bunga.
Oo.
Ibig sabihin, sa Piotr tayo dati.
Eh, yung ano, yung sayaw.
Oh, paagbayan.
Pag guna, di ko guna, hindi ka kaigo. <laughs> Les kahigan.
Di mo gunana si kagtira maigong ma bukto na mo na mo guna naglag sayaw.
Tira di mo kaigo. Bukto na lang.
Banana and chicken. Ang mga pools pala dito pala din mo.
Oo.
Galing na, nakapunta na raw sila Francis dito eh.
Ayaw, di ilay, puntahan yung ano?
Napunta na nila yun.
Bali, mga lagap mga bata.
Oo. Ang dami na napunta lang falls. Parang ito, falls. Resort. Ito yata yung maganda-ganda na ano nila. Malayo naman nagmamotor ulit.
Layo-layo na to.
Pero basic lang yan pag motor mo.
Pero pag abot yung lima, pwede na masarap.
Oo. Wala niya yan. Masaya eh.
Ganyan, ganyan, no? Nakapangit kasi sa motor, pag may kasama kang sirain din yung motor.
Oh, yun din. Maganda yung motor mo tapos sirain din.
Yan, oh. Oo, kasama mo sirain din.
Wala din. Ikaw rin ang ano. Ay, may tubig pala dyan eh. Ano yata yung anggat?
Ibig sabihin, yung ano natin, hindi pa pwede punuin ng tao kaya dito. Oh, may mga tao.
Ah, wala.
Sabi, puno na ng tao yung ano natin.
Kalimutan.
Na, masyudad ka tapok.
Dili, mapuno na wa mo kwarta diri. Mga may waward.
Ano waward?
Kaya grabe tao sa ano talaga syudad, no?
Oo, lahat ng klaseng tao nandun.
Tignan mo yung bahay natin. Gagmay na tayo pero okay na. Hindi mo kailangan, importante kasi doon, trabaho ka.
Dati, meron kayo kapahuwayan.
Mas okay. Dati talaga, grabe hirap namin yung tulugan doon.
Oo. Pag dati, dito pupunta Jennifer siguro, yung
Ah, wala yan eh.
Ayaw ko talaga. <laughs>
kasagsagan pang ano, yung wala pang sunog, pinakauna pa, mga 2000.
Ah. Ang panghi doon.
Ah, panghi.
Ilang CR.
Saka hindi ka makita dili lasing.
Laging lasing mga
Away. Sus, kita ka ng mga riot-riot sa gawas.
tuwing hapon, nagrarayot sa labas, mga bata, batuhan ng mga puti.
Oo.
Pagka umaga, maraming puti kalat yan. Saka,
Ngayon, punto na.
ano na rin pa rin ngayon, parang active na rin yung barangay.
Kami lang nagbabago ng mga inuman dyan. Hindi na sila inom eh.
Ano na eh, may naramdaman eh. Saka wala na rin pera. Saka, magkano ang Red Horse dati?
Yating mura lang.
Dati Red Horse, ginagpagano na yan. Tapos, pa, fountain, fountain.
Pang ano, pang usik-usikan ramang gani.
Ang kanang, oo.
Ngayon, bali, orak dollar na. 120 yata isa.
Saga kag pasok sisit manili ka palit.
120 isa.
Ang lasa ng mga probinsya ganyan. Sino mo yung amoy ng bawang dito, di ba ang bango? <laughs>
Bango yung ano, yung mga sinugba.
Ano doon, may naman, iskat kilong bawang na dito naka amoy.
Sa yung mga sinugba diri mga humot.
Umot kayo. Tingnan mo naman yung ilalim ng mangga.
Yan ang magandang mga ano, tambayan.
Pwede na siguro, di ko maligo niya, maglakaw ra ko ba?
Ano pwede magamagpas na mo?
Pwede ka naman magsuroy-suroy.
Magsuri-suri ra ko ang kalibunan.
Ah, hapit na no, nakita na ng pula boy.
Saan?
Oh.
Para ana.
2 kilometro na lang boy. Kaya nang lakarin.
26 minutes pa mo yan. Oh.
Di, 6 minutes. I-adjust na po nila ng takbo, yung mga ganyan eh.
Ah. Hindi, mahirap.
Ah, welcome. Muna ni.
Mahirap magmamatulin ka sa ganito, hindi mo kabisado lugar.
Welcome naman.
Ano ba yan?
Doña Remedios Trinidad.
Ah.
Muna ba to?
Saglit sa taong tan-akuan.
Wala ko na magpicturan dyan, dito sir.
Ah, I love DRT.
Ah, DRT nga. Yan na yun.
Mo pagka ni ate ng boy.
Mao yan.
DRP?
DRT.
Doña man. Doña Trinidad Maria. Kalandong mago. Pahinga na ko ni Juan.
Puntang ano, Tagaytay.
Oh, na may sapa.
Tama.
Ay, pa gadatag labunan, naglabag lamang sapa.
Manalo. Oh, Eduardo Manalo pala dito.
Ah?
Eduardo Manalo.
Eh, ano? Iglesia.
Iglesia Katolika. Iglesia ni Cristo.
Ah.
Pulong Sampaloc Elementary School.
Wala rin ano yata. Wala dito.
Wa mo, limpyo-limpyo na ilang elementary school. Daghan mo.
Ang ganda pala yung ano dito, oh. Lapad.
Kalsada.
Kalsada.
Masumpa pa kita.
May gasolinahan pala dito rin.
Ano pa to? Hindi man to ano, masyadong maano pa. Parang Manila. Parang, uy, ano ba to? Uy, dito pala tayo.
Dito, dito.
Buti na lang, napasilip ako.
<laughs>
Kasi hindi ako tumitingin sa ano eh.
Mo U-turn, punta ka. Pwede man dyan.
Pwede. Pero ano,